Sa mga hindi nakakaalam ay may natuklasang mga sinaunang sulat na may wikang Aramaic. Ang Aramaic ay isang lumang wika sa Middle East na ginagamit noong panahon bago pa isinulat ang maraming bahagi ng lumang tipan. At ang nakakagulat ito ay naglalaman ng mas madidilim pa na kwento. Kung babalikan natin ang sabi ng Biblia, ikinulong ni Michael ang mga fallen angels. Pero ayon sa mga sinaunang scroll na ito ay ginamit mismo ni Michael ang kasamaan nila laban sa kanila. Parang pinaparusahan sila gamit ang sarili nilang ginawa. Pero saan yun? Ayon sa ancient scroll na ito, ito ay isang mundo kung saan walang katapusan ng oras, walang pahinga. At ang pinakamalalim mong kasalanan ay parang multo na sumusunod sa iyo magpakailanman. Ganito inilalarawan ang parusang nilikha ni Michael at pinahintulutan ito mismo ng Diyos. Pero bakit? Bakit hinayaan niya ito? Sa video na ito ay mas lalaliman natin ang pagsisiyasat. Pero bago tayo magpatuloy ay huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon balik na tayo sa video. Ang kwentong ito ay mas malalim kaysa naririnig natin sa mga pangkaraniwang aral. May mga dahilan, tinatagong dahilan na kaya kayang baguhin ang buong pagkaunawa natin tungkol sa mga anghel, sa kasalanan at sa plano ng Diyos mula pa noong simula. Noong sinaunang panahon ay may mga lumalakad sa lupa kasama ng mga tao at hindi sila basta anghel. Sila ay mga matitinding nilalang na nilikha para gabayan at bantayan ang sangkatauhan. Yun ang tungkulin nila. Iyon ang iniutos sa kanila ng Diyos. Pero may nangyari, may isang bagay na hindi nila inaasahan na sisira sa kanilang misyon. Habang tinitingnan nila ang mga tao, napansin nila ang ganda ng mga babae. At hindi lang basta paghanga, nadala sila. Nalihis ang tingin nila. Nalunod sila sa damdamin na hindi dapat nila maramdaman. Ang mga anghel at tao ay dalawang magkaibang nilalang, walang pinahintulutang ugnayan, at malinaw na bawal. Pero hindi sila nagpakumbaba, hindi sila tumigil, hindi sila lumayo. Gumawa sila ng sariling desisyon, isang desisyong parang lindol na yumanig sa langit mismo. Iniwan nila ang tungkulin nila, bumaba sila sa lupa at sinundan ang puso nila kahit alam nilang mali. Na-imagine mo yon, mga makapangyarihang anghel, iniwan ang kanilang tungkulin dahil sa pag-ibig na hindi dapat umusbong. At dito pumapasok ang tanong, bakit hindi sila pinigilan ng Diyos? Ito ang nakakaintriga. Pinanood ng Diyos ang lahat ng pangyayari, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil may mas malalim siyang plano sa likod ng lahat. Pero ang naging bunga ng mga ipinagbabawal na relasyon na ito ay nakakatindig balahibo. Dito pumasok ang mga Nephilim. Ang tawag na ito, Nephilim, ay ginagamit nung sinaunang panahon para tukuyin ang lahing ipinanganak mula sa anghel at tao, mga hybrid na nilalang na hindi normal at sinasabing lubhang malalakas. Nang magkaroon ng anak ang mga anghel at mga babae, hindi ordinaryong bata ang lumabas, mga higante sila.
At hindi lang basta malalaki. Sobrang bilis ng paglaki nila at sobrang taas na literal nilang natatanaw ang lahat. Pero hindi iyon ang pinaka nakakatakot. Ang tunay na panganib ay ang gutom nila. Lagi silang gutom. Hindi nauubos ang gana. Sa simula, sapat ang normal na pagkain, prutas, gulay, karne. Pero habang lumalaki sila, lumalaki rin ang gana nila. Nang sobra-sobra, hanggang sa sinimulan nila kainin ang lahat. Naglaho ang pananim. Nauubos ang mga hayop at nang wala nang makain, tumingin sila sa mga tao. Isipin mong nabubuhay ka sa panahong iyon. Nagtatago ka sa gabi, pinoprotektahan ang pamilya mo dahil ang mga nilalang na mas malalaki sa puno ay gutom. At ikaw ang susunod nilang pagkain. Naghirap ang buong sangkatauhan. Araw-araw lumalala ang sitwasyon. Hindi lang sila gutom, lumalakas pa sila. Sila ang naging pinakamalaking banta sa mundong ginawa ng Diyos. Hindi ito simpleng problema. Isa itong sakuna na pwedeng magbura ng buong buhay sa mundo. At lahat ito, nagsimula sa isang desisyong hindi dapat ginawa ng mga anghel. Isang mali na unti-unting ginawang bangungot ang mundong dapat sana'y perpekto. Habang naglalakad ang mga higanting ito sa mundo, para silang bagyong buhay na sumisira sa lahat ng madaanan nila. Pero ang nakikita ng mga tao noon, simula lang pala iyon. Walang nakakaalam na ang kaguluhang dulot ng mga Nephilim ay magtutulak sa Diyos na gumawa ng desisyong magbabago sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. At ang susunod na mangyayari, mas matindi pa kaysa mismong paglikha sa mga Nephilim. Bago natin ituloy ang kwento, alalahanin muna si Michael, ang makapangyarihang archangel na mandirigma ng langit. Siya ang inutusan ng Diyos sa mga sandaling may kailangang ipagtanggol at siya rin ang bantay laban sa kasamaan. Siya ang ehemplo ng tapang na hindi umaatras sa harap ng dilim. Habang lumalalim ang gabi sa bawat sulok ng mundo, lalo pang tumitindi ang gutom ng mga Nephilim. Hindi na sila kumakain para mabuhay. Kumakain sila para maghari, para mapuno, para makontrol ang lahat. May mga baryo noon na punong-puno ng buhay. Kinabukasan, puro bakanteng tahanan na lang ang natira. Mga pamilyang nagkaroon ng mga pangarap, biglang naging alaala na lang. Sinisira ng mga Nephilim ang buong komunidad. Hindi sila umaalis ng anumang bakas ng may buhay. At nang magsawa sila sa pagkain at pagsira, mas masama pa ang ginawa nila. Ninais nilang sambahin sila ng mga tao na parang sila ang mga Diyos. Lumuhod kayo sa amin, saway nila. Kung hindi, dudurugin namin ang tahanan at pamilya ninyo. Isang nakakatakot na pagpipilian ang kinaharap ng mga tao. Sumamba sa mga halimaw o mawala ang lahat. May ilang matapang na hindi nagpasakop. Sa halip, palihim silang tumingala sa kalangitan habang tumutulo ang luha at nagdarasal sa Diyos. Panginoon, iligtas niyo po kami. Huwag niyo kaming pabayaan. Araw-araw silang umiiyak pero tila walang sagot, walang himala, walang biglaang pagliligtas. At habang lumalakas ang mga higante, parang lalo namang humihina ang pag-asa ng mga tao. May mga nagsimulang magtanong, Nakikinig pa ba ang Diyos? Bakit niya hinahayaan ito? Kinalimutan na ba niya kami? Dumating sa punto na halos wala nang matakbuhan ng tao. Kahit ang mga kuweba, kagubatan at bundok, inaabutan na sila ng mga Nephilim. Wala nang ligtas na lugar. At parang nakatakda na ang katapusan ng lahat. Pero sa gitna ng kawalan ng pag-asa, may nangyaring hindi nila inaasahan. Yung mga dasal na akala nila'y lumilipad lang sa hangin, hindi pala napupunta sa wala. Naririnig ng Diyos ang lahat. Tahimik siyang nagmamasid. Nakikita niya ang paghihirap ng sangkatauhan. Nakikita niya ang mga higanteng anak ng mga nagrebelde niyang anghel na ginagawang impyerno ang mundong kanyang nilikha. At dumating ang sandaling sinabi ng Diyos, tama na. Hindi na siya manonood mula sa malayo. Hindi na niya hahayaang mawala ang mundo sa kamay ng mga nilalang na hindi niya planong likhain. Maglalagay siya ng wakas. Magpapadala siya ng kapangyarihang hindi pa nakikita ng sanlibutan. Akala ng mga Nephilim, sila ang pinakamalakas. Akala nila sila ang maghahari magpakailanman. Pero hindi nila alam na may planong bumababa mula sa langit. Isang planong yayanig sa mundo. Isang planong wawasak sa kanilang kaharian ng takot. At sa oras na yun malalaman nila kung ano ang tunay na kapangyarihan ng Diyos. Malapit nang matapos ang paghahari ng mga higante. At ang susunod na mangyayari, hindi na nila kakayanin. Habang nagkakagulo ang mundo at lumalakas ang mga higante, may nagaganap namang pulong sa langit, isang pagtitipon na bihirang mangyari. Sa napakalawak na bulwagan ng langit, tinawag ng Diyos ang kanyang pinakapinagkakatiwalaang mga arkanghel. Sobrang lala na ng nangyayari sa lupa at dumating na ang oras para kumilos ang langit mismo. Nagsipulot ang mga arkanghel, bawat isa may apoy sa mata, lahat may sariling ideya kung paano tatapusin ang kaguluhan. Unang lumapit si Michael, ang arkanghel ng digmaan, ang mandirigma ng langit. Umalingawngaw ang boses niya sa buong bulwagan. Tapusin na natin ito. Ipadala mo ako kasama ang hukbo ng langit. Dudurugin namin ang mga higante bago pa sila makapatay ng isa pang tao. Malakas, diretso, walang paligoy-ligoy. Ganoon si Michael since the beginning. Pero si Gabriel, ang mensahero ng Diyos, ay hindi agad sumang-ayon. Maamo ang tono niya pero matatag. Sandali, huwag nating kalimutan. Ang Nephilim ay kalahating anghel pa rin. At ang mga tao, ang kailangan nila ay pag-asa, hindi karagdagang pagdanak ng dugo. Baka may mailigtas pa tayong ilan. Tahimik ang lahat. Kahit si Michael napatigil, may bigat ang sinabi ni Gabriel. Sumingit naman si Uriel, ang arkanghel na kilala sa kanyang karunungan at paghatol. May ideya siyang kakaiba. Paano kung subukan muna natin ang mga tao? Alamin natin kung sino-sino ang nanatiling mabuti ang puso. Ililigtas natin ang karapat-dapat at ang iba, haharapin ang kapalaran nila. Nanahimik ang bulwagan. Mabigat ang suhestyong iyon. Hindi masama pero nakakatakot. Si Rafael, ang manggagamot ng langit, ang susunod na nagsalita. Iba ang tingin niya sa sitwasyon.
Hindi lang tao ang naghihirap, maging ang lupa mismo ay sugatan. Ang tubig puno ng kamandag, ang hangin may dala ng kamatayan. Hindi lang mga tao ang dapat iligtas, pati ang mismong mundo na nilikha ng ating Ama. Tama siya, nasira na ang lupa. Hindi lang tao ang pinapatay ng mga Nephilim, pati ang kalikasan. Tahimik na pinakinggan ng Diyos ang bawat isa. May katotohanan sa lahat ng sinabi nila. At sa halip na pumili lang ng isa, gumawa siya ng desisyon na hindi inaasahan ng sinuman. Gagamitin ko kayo lahat. Umalingawngaw ang tinig ng Diyos sa mga napakalawak na bulwagan ng langit. Michael, ikaw ang mamumuno sa labanan laban sa mga higante. Gabriel, ikaw ang magdadala ng pag-asa sa mga taong nananatiling matuwid. Uriel, ikaw ang hahanap sa mga dapat iligtas. Rafael, ikaw ang magpapagaling sa sugatang mundo. Lumuhod ang mga arkanghel. Handa, may misyon. Pero may isang bahagi ng plano na kailangan pang punan. Kailangan nila ng isang tao sa mundo, isang tunay na tao na magiging katuwang nila sa napakalaking misyon. Sino ang pipiliin? Sino ang matatag pa rin ng puso sa gitna ng kaguluhan? Sino ang hindi nagpadala sa takot, hindi sumuko, hindi bumagsak sa kasamaan? Sino ang taong iyon? Tanong ng mga arkanghel. Ngumiti ang Diyos dahil matagal na niyang alam ang sagot. May isang lalaki kasama ang kanyang pamilya na tapat na minamasdan ng Diyos araw-araw. Iba ang puso ng lalaking ito. Mas matatag, mas malinis, mas handa kaysa sino man. At siya ang magiging susi sa pinakamalaking pagliligtas sa kasaysayan ng mundo. Sa panahong parang nananalo ang kasamaan sa bawat sulok ng mundo, nagsimula ang Diyos na maghanap kahit isang tao lang na nanatiling matuwid. Hindi iyon madaling gawin. Karamihan nahatak na ng mga Nephilim at ang iba'y masyado ng takot para lumaban. Pero may isang lalaki na kakaiba sa lahat, si Noah. Hindi siya perpekto. Nagkakamali rin siya tulad ng kahit sino. Pero ang kaibahan, kapag nagkamali siya, inaamin niya ito. At higit sa lahat, sinisikap niyang bumangon at itama ang sarili. Araw-araw kinausap niya ang Diyos. Gabi-gabi, tinuruan niya ang pamilya niya tungkol sa mabuti at tama kahit napapalibutan sila ng kaguluhan. At sa paningin ng Diyos, sapat na iyon. Isang araw nakatanggap si Noah ng utos na siguradong magpapakamot ulo kahit sino. Gumawa ka ng napakalaking barko, isang arka. Gawin mo itong sapat para sa pamilya mo at sa napakaraming hayop. Isipin mo na lang kung paano niya ipinaliwanag iyon sa mga kapitbahay. Gagawa ako ng higanting barko. Pero Noah, wala namang dagat dito, kaya hindi na nakapagtataka na tinawag siyang baliw. Sa tuwing dadaan ng mga tao, turo sila ng turo sabay halakhak. Si Noah na naman nagtatayo ng barko sa gitna ng tuyong lupa. May mga araw na siguradong nangihina ang loob niya. May mga gabing napapaupo siya sa isang tabi, iniisip kung tama ba ang ginagawa niya. Pero kahit nahihirapan, tuloy-tuloy pa rin siya. Pako matapos ang pako, tabla matapos ang tabla, walang atrasan. At habang nagpapatuloy si Noah sa paggawa ng arka, abala rin ang mga arkanghel sa kani-kanilang tungkulin.
Si Michael ang mandirigma, nag-ipon ng mga hayop mula sa malalayong lupain. Si Gabriel palihim na nagbabala sa mga taong handang makinig. Si Uriel naghahanap pa ng ibang may mabuting puso. At si Rafael naghahanda ng mga halamang panggamot para sa matinding paglalakbay. Lumipas ang mga araw, naging linggo. Ang linggo naging buwan. Tumigas ang palad ni Noah. Sumakit ang likod niya. Pero hindi kailanman nanghina ang pananampalataya niya. Kahit minamaliit siya ng mga tao. Kahit tinatakot siya ng mga Nephilim, kahit mismong kamag-anak niya ay umiling-iling at sinasabing nababaliw na siya. Unti-unting nabuo ang arka. Lumaki ito ng lumaki, isang napakalaking istrukturang gawa sa kahoy na walang katulad sa mundo. Parang bundok na tumaaning mula sa lupa. At habang lumalaki ang arka, lalong napapatunayan ng Diyos na tama ang pinili niya. Hindi ito tungkol sa paggawa ng barko. Ito ay tungkol sa lubos na pagtitiwala. Kahit mukhang imposible ang lahat, pero hindi pa iyon ang pinakamahirap dahil ang totoong labanan paparating pa lang. Isang araw nagdilim ang kalangitan. Hindi ito ordinaryong ulap, makapal, mabigat, parang may ibinubulong na panganib at bumuhos ang unang patak ng ulan. Habang tumatagal, hindi na basta ulan iyon. Parang galit na bumabagsak ang tubig mula sa langit. At nang bumuka ang lupa, bumulwak din ang tubig mula sa kailaliman. Parang may pumuputok na ilog sa ilalim ng lupa. Magsisimula na ang pagbabago ng mundo. Sa simula, nagtawanan pa ang mga Nephilim. Ano ba naman ang tubig sa ganitong mga higante? Pero habang patuloy na tumataas ang tubig, haba ng oras, lalo silang tumahimik. Unang beses sa buong buhay nila, nakita nilang may bagay na lampas sa kanilang lakas. Mula sa loob ng arka, pinanood ni Noah at ng kanyang pamilya ang pagtaas ng tubig. Unti-unting nilamon ng baha ang mga bahay, ang mga punong kahoy, pati ang matataas na bundok. Unti-unting naglaho ang mundong nakasanayan nila. At habang lumulubog ang lupa, may isa pang mabigat na usapan ang nagaganap, hindi sa mundo, kundi sa langit. Kailangan nang harapin ng mga arkanghel ang isa pang usapin. Ano ang gagawin sa mga nahulog na anghel? Ang mga anghel na nagpasimula ng kaguluhang ito sa paghalo nila sa mga tao. Mahirap ang desisyon. Hindi basta-basta ang pinag-uusapan. Dahil ang mga nahulog na anghel, dating kapatid nila, mga kasama sa paglikha, mga kaalyado noon, ngayon ay mga nagrebelde at sumira sa mundo at kailangan ng pagdesisyonan ng kapalaran nila. Malaking pasanin ng desisyon sa langit. Ano ang gagawin sa mga nahulog na anghel? Ang mga kapatid nilang dating kasama sa paglilingkod sa Diyos, pero ngayon ay naging ugat ng kaguluhan at pagkawasak. Dapat ba silang tuluyang lipulin o may ibang paraan? Mahaba ang naging pagtatalo. Mabigat, masakit. Sa huli nagdesisyon sila na hindi sila papatayin. Sa halip iginapos nila ang mga nahulog na anghel gamit ang napakalakas na tanikala, mga tanikalang hindi gawa ng tao, kundi ng mismong kapangyarihan ng langit. Ikinulong nila ang mga ito sa lugar na hindi maaabot ng sinuman.
Isang pwesto kung saan hindi na sila makapagsisimula ng panibagong digmaan o makapaghasik ng kasamaan. Hindi iyon madaling desisyon. Napakaraming sakit ang idinulot ng mga nahulog na anghel. Pero minsan, ang awa, mas mabigat pa kaysa kaparusahan. Habang nagaganap ang lahat ng ito, patuloy ang pagbuhos ng ulan. Apat na pung araw at apat na pung gabi. Walang tigil, walang pahinga. Tumaas ng tumaas ang tubig hanggang pati ang pinakamalalaking Nephilim, mga higanting noon ay kinatatakutan ng buong mundo, ay hindi na makalutang. Isa-isa silang nilamon ng baha, isang malakas na hininga. At nawala rin sila sa ilalim ng dumadagundong na alon. At nang sa wakas ay nagsimulang humina ang ulan, unti-unti ring bumaba ang tubig. Ibang-iba na ang mundo. Nang dumaong ang arka sa tuktok ng bundok, tumingin si Noah sa paligid at halos hindi niya makilala ang lupaing dati niyang tinirahan. Ang mga ilog ay lumipat ng direksyon. Ang mga bundok ay tila ibang hugis. Ang mga lambak ay parang bagong guhit ng mundo. Oo, malinis na ang mundo. Oo, wala na ang Nephilim. Pero napakalaki ng naging kapalit. Maraming buhay ang nawala. Maraming alaala ang nabura. Nang lumabas sina Noah, ang pamilya niya at ang lahat ng hayop, humarap sila sa pinakamalaking hamon ng kanilang buhay. Magsimula muli sa isang mundong parang bagong ipinanganak. Binigyan ng Diyos ang sangkatauhan ng panibagong pagkakataon. Ang tanong, matututo na ba sila? Maiiwasan na ba nila ang pagkakamaling nagdala sa kanila sa kapahamakan? Tanging panahon lang ang makakasagot. At habang nagliliwanag ang kalangitan at nawawala ang huling bakas ng bagyo, unti-unting lumitaw ang isang kakaibang ganda. Ang makapal na ulap ay napalitan ng liwanag na hindi nila nakita ng matagal. Lumakad si Noah at ang kanyang pamilya sa tuyong lupa. Tahimik, malawak, puno ng pangamba at tanong. Hindi na ito ang mundong kinagisnan nila. Walang bahay, walang bukirin, walang kapwa-tao. Lupa lang na parang bagong binura at muling iginuhit ng Diyos. Habang nakatingin sila sa nakakalungkot na tanawin, biglang may nangyari na hindi nila inaasahan. Isang bagay na magbibigay liwanag sa madilim na simula. Isang senyales na ang kwento ng tao hindi pa tapos. Muling nagsalita ang Diyos kay Noah, pero ngayon dala niya ang isang pangakong magbabago sa takbo ng kasaysayan. Hindi lang ito basta utos. Ito ay isang tipan, isang kasunduan na hindi niya sisirain kailanman. Noah, wika ng Diyos, gumagawa ako ng isang pangakong panghabang buhay. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa bawat nilalang na nabubuhay sa mundong ito. At itinuro ng Diyos ang langit. Doon unti-unting lumitaw ang isang makukulay na arko ng liwanag, ang bahaghari, malapad, maliwanag at parang tulay na nakabitin sa pagitan ng langit at lupa. Tuwing makikita mo ang bahaghari, sabi ng Diyos, alalahanin mo ang pangako ko. Hindi ko na muling babahain ang buong mundo. Ito ang regalo ko sa inyo, sa lahat ng henerasyon na darating. Ngunit ang bagong simula ay may kasamang mga tungkulin.
Inutos ng Diyos sa mga tao na magpakarami, magtanim at pangalagaan ang mundo. Hindi lang mabuhay, kundi ayusin, ayusan at pagandahin ang mundong minsang winasak ng kasamaan. Gawin itong mas mabuti kaysa noon. Nagkaroon din ng bagong mga tungkulin ang mga arkanghel. Si Michael, tagapagtanggol ng sangkatauhan laban sa kasamaan. Si Gabriel, tagapaghatid pa rin ng mensahe ng Diyos sa mga taong kanyang pinipili. Si Uriel, tagagabay sa karunungan at tamang landas. Si Raphael, tagapagpagaling ng sugatang mundo at sugatang puso. Hindi lang ito basta second chance. Ito'y pagkakataong muling ituwid ang sanlibutan. Muling nagtanim sina Noah at ang kanyang pamilya. Gumawa sila ng mga unang tahanan. Araw-araw, unti-unting napuno ang katahimikan. Bumalik ang tunog ng pagtawa. Ang dati lupang walang laman, muli nilang binigyan ng buhay. At ang bahaghari, ito ang nagbibigay sa kanila ng pag-asa, paalala na kahit gaano kalaki ang naging pagkakamali ng mundo, mas malaki pa rin ang awa at plano ng Diyos. Ngunit habang bumabangon ang tao, may isang tanong na nakabitin sa hangin. Matututo na ba sila sa nakaraan o uulit na naman ang kasaysayan? Lumipas ang mga taon. Unti-unting bumalik ang normal, lumaki ang mga bayan, nagtayo ng mga lungsod, nagparami ang mga tao. Pero ang alaala ng mga Nephilim, hindi basta nawala. Ikinuwento ng mga magulang sa kanilang mga anak ang mga higanteng minsang naghari sa lupa. Para sa iba, kwento lang daw iyon para takutin ang mga bata, mga alamat, mga kwentong lampas sa realidad. Pero meron ding nagtanong, paano kung hindi lang ito katang-isip dahil unti-unti may mga kakaibang bagay na lumitaw? May mga magsasaka na naguhukay sa lupa at nakakakita ng mga butong napakalaki, lampas sa laki ng buto ng kahit anong hayop. May mga manlalakbay na nakakakita ng mga lumang guhit sa kuweba, mga larawan ng matatangkad na nilalang na nakatayo sa tabi ng maliliit na tao. May mga kumalat na balita tungkol sa mga sinaunang kasangkapan at sandatang sobrang laki na imposibleng gamitin ng normal na tao. Oo, nakulong na ang mga nahulog na anghel. Oo, hindi na sila makakapagkalat ng bagong kasamaan. Pero ang bakas nila, hindi ganoon kadaling mabura. At sa ilang malalamig at tahimik na gabi, may mga taong nagsasabing may naririnig silang mga bulong na dinadala ng hangin. Hindi tao ang salita at hindi ito wikang kilala ng sino man. Parang anino ng nakaraan na ayaw pa ring tuluyang mawala. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagkalat ang mga kakaibang bagay sa iba't ibang lugar. May mga scholar, adventurer at mga taong mahilig tumuklas ng hiwaga na nagsimulang mangolekta ng mga ito. Mga lumang kasangkapan, mga ukit sa bato at mga relic na hindi malinaw kung saan nagmula. Sa bawat pirasong makita nila, parang may natatagong lihim mula sa panahon bago ang baha. At ang mga tandang iyon, parang may binubulong na hindi dapat malaman ng tao. Kaalaman na dapat sana'y nanatiling nakabaon sa lupa. Kapangyarihang hindi kayang kontrolin ng sinuman. Nagmamasid ang mga arkanghel, tahimik, alerto. Alam nilang kapag masyadong nalapit ang tao sa totoo, sa mga lihim ng Nephilim, Maaaring maulit ang kasaysayan. Kaya tuwing may matang makakatuklas ng masyadong delikadong katotohanan, may paraan silang itago muli ang ebidensya. Hindi dahil ayaw nilang matuto ang tao, kundi dahil alam nila kung gaano kalaki ang kapahamakan na maaaring bumalik. Pero may nangyayari na hindi nakikita ng kahit sino. Habang abala ang mundo sa pag-usisa tungkol sa mga sinaunang higante, may ibang klaseng panganib na unti-unting nabubuo. Tahimik, mabagal, at mas delikado pa sa mga Nephilim. Hindi napansin ng tao, hindi rin agad nakita ng langit. Oo, nawala na ang mga higante. Pero ang iniwan nilang kaalaman, ang mga lihim nila, ang mga bakas ng kapangyarihan, hindi iyon basta naglaho. Para silang sugat ng mundo na hindi pa tuluyang naghihilom. At habang hinuhukay ng tao ang mga lumang kwento, may mga bagong panganib na nagsisimulang gumapang sa dilim. Habang mas lumalim pa sila sa mga hiwaga, hindi nila alam, may mga pintong nabubuksan na hindi na dapat muling mabuksan. At sa oras na yon, unti-unti nang nabubuo ang panibagong digmaan, isang labanan ng mabuti at masama. Pero iba ang laban na ito. Hindi ito tulad ng unang panahon. Hindi laban ng higante laban sa tao. Hindi rin laban na nakikita ng mata. Ito ay laban sa kaalaman, sa tukso at sa kapangyarihang hindi dapat tinatangka. At pagdating sa mga labang ganito, may isang anghel na hindi kailanman umaatras. Si Michael, oo, ang Michael na tumulong sugpuin ang mga Nephilim. Hindi pa doon natapos ang kwento niya. Hindi pa yun kalahati. Sa buong kasaysayan ng langit at lupa, si Michael ang pinakamaraming hinarap na digmaan. Nakipagbuno siya sa pinakamalalakas na demonyo. Hinarap niya mismo si Satanas sa labanang yumanig sa kalangitan. Sa bawat pag-atake ng kadiliman, si Michael ang tumatayo sa unahan. May isang labanan ang pinakamatinding labang naganap sa pagitan ng langit at impyerno na literal na nagbago sa tadhana ng buong mundo. Isang labanan na hindi tinatalakay sa karaniwang kwento. Hindi rin ito yung bersyong tinuturo sa Sunday School. Kung gusto mong malaman kung paano pinangunahan ni Michael ang hukbo ng langit, bakit siya tinawag na The Prince of Angels, at kung paano siya patuloy na nagbabantay hanggang ngayon, abangan mo sa mga susunod na video.